Para sa ating headlines, Musical Evangelical Mission sa Distrito ng Makati nagdulot ng ibayong inspirasyon sa mga kapatid. At unang pagsamba sa Payar Extension, Distrito ng San Carlos City, Pangasinan, dinaluhan ng mga kapatid. Iyan at ang iba pang mga balita dito sa Ibalita ang Pagliligtas. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si kapatid na Emmanuel Bandong. Sa pagkakataong ito, live na magbabalita si kapatid na April May Bitago. Ibabahagi niya sa atin ang masiglang pakikipagkaisa ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa Musical Evangelical Mission sa Distrito ng Bataan. Kapatid na April.
Maraming salamat po, kapatid na Emmanuel. Musika na hatid ay pananampalataya. Iyan ang pinadama ng bawat awitin na itinanghal sa aktibidad ng Musical Evangelical Mission dito sa Distrito Eklesiastiko ng Bataan. Hindi lamang ang mga performances ang kanilang pinaghandaan, bagkus ang higit na pinagtuunan ng pag-aanyaya sa mga hindi pa nating kapananampalataya ay pakinabangan ng espesyal na aktibidad na ito.
Hayag po ang kasabikan ng mga kapatid at ang matinding pakikipagkaisa sa tuwing may ganito pong aktibidad na inilulunsad ang pamamahala sa loob ng iglesia. Natitipon po ngayon ng mga kapatid kasama ang kanilang mga inaanyayahan, mga hindi pa po nating kapananampalataya, para sa pamamagitan po ng mga awitin ay maipahayag at maibahagi ang ating pananampalataya sa mga di pa kaanib sa iglesia.
Papasalamat po kami sa Panginoong Diyos sa pagkasangkapas sa pamamahala at naglulunsad ng ganitong mga aktibidad. Ang ganito pong mga proyekto, napakalaking tulong po. Lalo na po sa panahong ito ng matinding kahirapan, bunga ng mga sunod-sunod na kalamidad at ng iba't iba pang mga kadahilanan, kaguluhan, ay namamalagi at lalong naiuukol ang pukol ng pansin, ang pag-iisip ng mga kapatid sa kaligtasang mabilis nang dumarating.
Ang mga kapatid po sa distrito ng Bataan ay sabik po sa ganitong mga aktibidad. Ang totoo po, malayo pa po ay naghanda na po sila sa pamamagitan po ng pamamahagi ng mga pasugo o mga babasahin sa loob ng iglesia, pag-aanyaya po sa mga tao na sumama sa mga pagsamba at maging yung mga himpilan sa loob ng Iglesia ni Cristo, ipinag-aanyaya din po nila. At bago po ang oras na ito ay binalikan po nila yung kanilang mga anyaya para po masamahan, matabihan po sa ganitong mga Musical Evangelical Mission, isang aktibidad na inilunsad ng pamamahala na napakalaking tulong para at alang-alang po sa mga kababayan natin.
Dama ang maalab na pakikipagkaisa ng mga kapatid sa distritong ito, sapagkat napakaraming panauhin ang naimbitahan na kasama nilang nag-enjoy sa mga performances gamit ang mga Iglesia ni Cristo Original Music at kasamang na-inspire sa mga kwento ng pananampalataya. Matagumpay na naisagawa ang aktibidad ng Musical Evangelical Mission na lubos na nagdulot ng kasiglahan sa mga kapatid at ibayong inspirasyon sa mga panauhin na lalong suriin ang mga aral ng Panginoong Diyos na sinasampalatayanan ng Iglesia ni Cristo. Mula po dito sa Dinalupihan, ako po si kapatid ni April May Bitago para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Maraming salamat, kapatid na April. Napuno ng mga awiting espiritual ang Cuneta Astrodome na naging venue ng Musical Evangelical Mission ng Distrito Eklesiastiko ng Makati. Kalakasan at ibayong katatagan ng pananampalataya ang idinulot sa lahat ng dumalo sa aktibidad. Tunghayan natin ang report ni kapatid na Felix Rodas.
Kasabay ng pamamahagi ng Pasugo Magazines ang ginawang pag-iimbita ng mga kapatid sa Distrito Eklesyastiko ng Makati para sa isasagawang Musical Evangelical Mission mula sa iba't ibang lugar sa mga syudad ng Makati, Pasay, Parañaque at maging sa Taguig, buong kasabikang isinama ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ang kanilang mga inanyayahang panauhin sa Cuneta Astrodome, pang-apat sa pinakamalaking indoor arena sa Pilipinas. Sinimula ng programa sa pamamagitan ng isang panalangin sa Panginoong Diyos at opening remarks na pinangunahan ni kapatid na Dominador Tapang Jr., ang tagapangasiwa ng Distrito ng Makati.
Amin po kayong inaanyayahan, halina po kayo, mga kaibigan, atin pong ilagak ang pag-asa sa biyayang darating. Welcome po sa Iglesia ni Cristo Musical Evangelical Mission.
Mapapansing hindi karaniwang pagtatanghal ng musika ang inihandog ng performers para sa audience. Ang mga awitin at himig, sadyang humihikayat sa tao na kumilala at maglingkod sa tunay na Diyos.
Pinaghandaan po ito ng mga may tungkulin sa mga kapisanang pansambahayan, sa district music team, maging ang mga may tungkulin po sa Ilaw ng Kaligtasan. Ang iba pa nga po ay nag-leave sa kanilang hanap buhay para makatupad po sa ganitong mga aktibidad sa loob po ng iglesia.
Isa sa mga tumupad ng tungkulin bilang bahagi ng District Music Team ay si kapatid na Cheryl Cortez.
Although kinakabahan din po tayo bilang tao, syempre malaki po yung pagtitiwala na ibinigay po sa atin. Pero overall po, dahil sa awa at tulong po ng Ama, panatag po tayo at masaya po tayong tumutupad po.
Bukod sa oras niya sa trabaho, mas malaking oras ang ginugugol niya sa pagtupad ng iba pa niyang tungkulin bilang guro sa pagsamba ng kabataan, choir member, TSV officer at Pangulong Kadiwa sa kanilang lokal.
Ang tungkulin po ay tinuturing po nating kayamanan po, no? Kung kaya pa pong dagdagan, dadagdagan pa nga po. Pero bawasan po, wala po sa itinuro sa atin na magbawas po ng tungkulin. Hindi po tayo uurong sa tungkulin po natin.
Abala man siya sa maraming intindihin araw-araw, ngunit nagawa pa rin niya maglaan ng panahon sa mga pag-ensayo para sa Musical Evangelical Mission.
Aawitin ko po ngayon yung ngayon na talaga pong kung ikaw po yung makikinig ng awit po na yon, eh talagang kakatukin po yung puso mo. Dahil kailan pa tayo maglilingkod sa Panginoong Diyos, Kung kailan binawian na ba tayo ng buhay, di ba dapat ngayon na po? So yung mga ganong lyrics po o ganong mga linyahan po sa ating mga kinocompose na awit ng iglesia po ay para po umantig sa puso po ng mga inaanyayahan po nating panauhin.
Sa paglilingkod na matapat, sarili mo'y ilaan. Lahat ay lumipas na, buhay na bigay ay binawi na. Kailan ka kaya maglilingkod sa Diyos? Itong sandali, itong sandali, itong sandali, ngayon na.
Marami po kami natutunan.
Nakakasaya sa puso.
Maramdaman mo yung bless na binibigay. Maganda ang mga awitin sa iglesia.
Masaya po na napapaunlakan tayo ng mga kaibigan natin.
Tulad ng maraming kaanib sa Iglesia ni Cristo, sumasampalataya rin si kapatid na Cheryl na ang mga talento at kakayahang ipinagkaloob sa kanya ng Panginoong Diyos ay malaking biyaya na magagamit niya rin sa pagtupad ng kanyang tungkulin.
Masayang masaya po kami na naging bahagi po kami ng isang malaking aktibidad po na hindi lang po sa aming distrito kundi sabay-sabay pong isasagawa o isinagawa po ng Iglesia ni Cristo sa ganitong mga panahon po. Isang malaking karangalan po sa amin ang mapagtiwalaan po sa ganitong tungkulin o gampanin po.
Mula po rito sa Pasay City, ako po si kapatid na Felix Rodas para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Doon naman sa distrito ng Urdaneta City, Pangasinan, nasaksihan at napakinggan din ng maraming panauhin ang masiglang pag-awit ng mga kapatid ng mga Iglesia ni Cristo Original Music na totoong nakapagdulot sa kanila ng ibayong inspirasyon. Si kapatid na Urge Malye ang magbabalita.
Sa saliw ng Iglesia ni Cristo Original Music, nagtanghal ang mga performers at piling kapatid sa Distrito Eklesiastiko ng Urdaneta City, Pangasinan sa isinagawang Musical Evangelical Mission kamakailan. Ipinahayag ng mga kapatid ang mga kalooban ng Panginoong Diyos sa pamamagitan ng musika.
Ang musika ay isang napakalaking impluwensya sa tao eh. Kaya nga, itong inilunsad ng pamamahala na Musical Evangelical Mission, isa itong kaparaanan para Ang tao ay mabigyan natin ng kaalaman, ng kabatiran tungkol sa paniniwala, pananampalataya, maging paninindigan ng Iglesia ni Cristo. Na ilalahad natin ang mga aral na ating sinasampalatayanan na hindi tayo nangangaral, na katulad ng interpersonal evangelism. Kaya nga mula nang ito ay itatag ng pamamahala, naging isang mabisang kaparaanan para ang tao ay magkaroon ng interes na suriin kung ano ang Iglesia ni Cristo.
Napuno ng mga kapatid at mga panauhin ang Urdaneta City Cultural and Sports Center. Ilan sa mga first time na dumalo ay namangha sa mga awitin at entertainment na itinanghal ng mga kapatid.
Maganda po yung mga kanta po at nakaka-inspire din. Kahit po nawawalan ka na po ng pag-asa, nandyan po ang Diyos para sa inyo.
Napintas po, masaya pag pumunta dito para matuto.
Masaya rin ang mga performers dahil nagagamit nila ang talentong kaloob sa kanila ng Panginoong Diyos upang maipahayag ang kanilang pananampalataya. Kahit abala sa pag-aaral at personal na gawain, naglaan sila ng panahon para sa paghahanda sa musical.
Sa music kasi na hindi lang na-express yung ating mga sarili, kundi pati po na-express natin ang ating pananampalataya. Kaya mayroon po tayong Musical Evangelical Mission. Dahil sa ganitong paraan po, naibabahagi po natin ang ating pananampalataya sa ating mga kapwa.
Nag-share po kami ng mga promotional videos sa online platforms po, specifically sa social media. Yan. At saka syempre verbal invitation din po sa mga kapwa namin estudyante. Sa kabila po ng kabisihan sa pag-aaral, syempre lalo po kalagitnaan din po ng midterms ng ibang mga estudyante, patuloy po yung pag-promote po namin ng aktibidad po ng Musical Evangelical Mission. Pinag-anyaya din po namin ito sa mga kapwa namin mag-aaral na hindi pa po kaanib sa iglesia para ma-experience din po nila na ma-entertain sa mga ganitong uri ng aktibidad at syempre makapakinig din po ng mga salita o aral po ng ating Panginoong Diyos.
Ang mga performer po natin, bagamat sila po ay busy-busy sa aktibidad na ito, pero ipinag-anyaya po nila ito at yung mga magiging panauhin po nila ay ipinakisuyo na lang sa mga kasambahay nila, sa pamilya po nila. Dahil sila po'y maaga pa, nandito na po sa venue, kaya yung mga kamag-anak, yung pamilya po, sila na ang nagdadala po ng mga panauhin po nila dito sa ating gagawing Musical Evangelical Mission.
Mula po sa Urdaneta City, Pangasinan, ako po si kapatid na Urge Mali para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Magbabalik po ang Ibalita ang Pagliligtas.
Some internet personalities, whether they be known for acting, sports, politics, vlogging, and others, like to express their opinions or give advice about moral and social issues. When they do that, their fans or followers tend to support their opinions or beliefs. These people are called influencers. Some feel that with the popularity they've gained, they now have a responsibility to speak about these moral and social issues. Now, there's nothing wrong with admiring their talent or expertise. There's nothing wrong with being influenced by them in some aspects of our lives, like buying a product or visiting a place for vacation or a place to spend some free time. But when it comes to moral issues, when it comes to what can influence our attitude, our outlook in life, when it comes to our beliefs, our values, and especially our faith in God, they are not the ones whom we should listen to. They are not the ones who should be influencing these aspects of our lives. Whom should we listen to then? Whom should we consider as the influencer of our lives? God. In Isaiah chapter 48, verses 12 and 17, we can read, the Lord says, "Listen to me, Israel, the people I have called. I am God, the first, the last, the only God. The holy God of Israel, the Lord who saves you, says, I am the Lord your God, the one who wants to teach you for your own good and direct you in the way you should go." We should listen to the one true God and follow His commands. So, listen and be influenced by God. Follow the hashtag, God is my influencer, and listen to more of the commandments of God. Watch inspiring stories and enjoy our original Christian music.
Patuloy kayong nanonood ng Ibalita ang Pagliligtas. Puntahan natin ang distrito ng San Carlos City, Pangasinan dahil sa patuloy na pagdami ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa distritong ito, isang bagong dako ng pagsamba ang naitatag, ang Payar Extension. Alamin natin ang positibong reaksyon ng mga kapatid sa report ni kapatid na Reggie Beltran.
Laging puno ng pag-asa. Ganyan ang mga kaanib ng Iglesia ni Cristo. Gaya nina kapatid na Junel, Peter, Antonio at Priscilla sa pagtataguyod ng gawaing pagpapalaganap ng tunay na mga aral ng Panginoon Diyos.
Gabi-gabi na pamamahayag sa kapilya sa lokal ng Malasiqui, 5 kilometro po mula sa dako sa Barangay Anolid. Sinikap po namin na madala ang mga naanyayahan namin.
Sa awa at tulong po ng Panginoon Diyos, ang aming po mga pagsisikap, malasakit sa pag-aanyaya ng mga tao sa dako ngayon ay nagbunga po ng maganda. Kaya nga po noong taong 2023 ay natatag po ang Anolid Group Worship Service.
Hindi malilimutan ng mga kapatid ang kanilang unang pagsamba sa naturang dako.
Tandang-tanda ko po ang petsa na iyon, yung unang naging pagsamba po namin, July 27, 2023. Kasama po namin ang mga nasa proseso ng pag-anib sa loob ng iglesia. Napakasaya po ng aming mga kalooban.
Sa kabila ng mga kahadlangan, sa hangarin nilang maipakilala sa kanilang mga kababayan ang Iglesia ni Cristo at ang mga aral na itinataguyod nito na pawang sa Panginoon Diyos.
Lagi po namang may hadlang. Pag kami po ay nag-aanyaya, kung ano-anong dahilan nila, pero nagtiyaga pa rin po kami na anyayahan po sila. Sama-sama po kami na kumilos, nag-anyaya, hindi po kami tumigil kahit na marami kaming salitang natatanggap na masasama.
Hindi sila napigilan at hindi minsan lamang nakasiglahan ang kanilang ipinamalas.
Tuloy-tuloy po ang naging mga pagkilos namin. Kasama ko yung mga kamay tungkulin sa dakong yaon po sa Barangay Anolid. Hindi kami pinanghinaan ng loob. Hindi kami tumigil sa pag-aanyaya.
Matatanda ang taong 2023 lamang nang isagawa ang unang pagsamba sa Anolid Group Worship Service. Makalipas lamang ang 2 taon, bunga ng patuloy na pagdami ng mga umaanib sa iglesia, sa nasabing dako, sa pagkasangkapan ng Panginoon Diyos pamamahala ng iglesia, ay natatag ang Payar Extension. Sa araw na iyon, sa maagang oras pa lamang ay tinungo na ng mga kapatid ang kanilang bagong dako na mas malaki, mas maganda, para daluhan ang isasagawa ritong unang pagsamba. Pinangunahan sila ng kapatid na Joseph Amarile, ang tagapangasiwa ng distrito, sa naturang okasyon.
Nahayag ang saganang biyayang espiritual na kaloob ng Panginoon Diyos sa mga kapatid na sumasamba.
Masabi ko pong yung kasayahan na ngayon ko lang po naramdaman na hindi ko po maipaliwanag.
Pagpapatuloy po namin at lalong naging inspirado aming mga naging pagkilos, lalong-lalo na po ukol sa gawaing pagpapalaganap.
Sila po ay kinakitaan po ng pagtatalaga, pagtulong sa gawaing pagpapalaganap, di po sila tumitigil. Kaya kahit 2 taon pa lamang po na natatag ang Anulid GWS, ay narito na po, sila po ay naging extension na. At ang pananalig po ng mga kapatid sa Fire Extension, sa tulong at awa ng ating Panginoong Diyos, at sa kanilang pakikipagkaisa sa pamamahala, sa pagtulong sa gawaing pagpapalaganap, ay magiging isang lokal ang Fire Extension.
Mula po rito sa San Carlos City, Pangasinan, ako po si kapatid na Reggie Beltran para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Sa layuning lalong mapaunlad ang pananampalataya ng mga may tungkulin, isang tanging pagtitipon ang isinagawa sa distrito ng San Jose City, Nueva Ecija, na dinaluhan ng mga kabilang sa SCAN International. Idinaos din sa pagtitipong ito ang panunumpa ng mga bagong may tungkulin sa iglesia. Panoorin natin ang report ni kapatid ni Edwin Asibuque.
Matagumpay na naisagawa ang tanging pagtitipon at panunumpa ng officers and members ng Society of Communicators and Networkers International mula sa Distrito Eklesiastiko ng San Jose City, Nueva Ecija. Masiglang dumalo ang mga SCAN officers and members mula sa iba't ibang lokal ng distrito. Napuno ang gusaling sambahan ng lokal ng San Jose City ng SCAN officers and members na nakinig sa pagtuturo ng mga salita ng Diyos na pinangunahan ng kapatid na Jerry Purificacion, Ministro ng Ebanghelyo at Spiritual Advisor ng SCAN International. Ipinaalala sa lahat ang kahalagahan ng samahan, lalo na sa panahong ito na madalas magkaroon ng kalamidad.
Alam naman natin ito ang panahon na napakatitindi ng mga kalamidad at ang Iglesia ni Cristo sa pagkasangkapan ng pamamahala sa SCAN ay nakatutulong para ang mga kababayan nating nasasalanta ng mga kalamidad ay mailigtas sa malaking kapahamakan.
Nagkaroon muna ng iba't ibang aktibidad upang malinang ang kasanayan ang mga bagong kaanib ng samahan upang sa kanilang panunumpa ay maging handa sila sa pagtupad ng kanilang magiging pananagutan.
Nagkaroon po ng sunod-sunod na mga pagre-review, seminar, at hiniling po sa pamamahala na sa aming distrito ay makapagsagawa po ng special exam para po sa amateur radio license. Marami pong tumugon.
Binanggit naman ng SCAN District President kung gaano kaseryoso ang SCAN ng kanilang distrito sa pagtupad ng kanilang motto na "Saving Lives is our priority."
Pag ang kapatid o isang tao na humingi ng tulong sa atin ay nanganganib ang kanyang buhay o kalagayan, tayo po yung nagre-rescue, nagre-response.
Sa pagtitipong ito ay nakapanumpa rin ng maraming karagdagang kaanib ng SCAN. Lubos na ikinagagalak naman ng mga bagong SCAN members na nanumpa ang pagtanggap ng tungkulin na itinuturing nilang biyaya sa kanila ng ating Panginoong Diyos.
Isa po itong tawag ng tungkulin at isa po itong paraan upang makapaglingkod at makapagbigay po tayo ng kasiyahan sa ating pong Panginoong Diyos.
Para matulungan din po yung mga kababaihan. Kaya po napag-isipan ko din pong mag-scan para kunwari may kalamidad po, nandito po rin ako bilang isang babae, makakatulong din po ako sa kanila po.
Malaki naman ang naitulong ng pakikinig nila sa mga aral ng Diyos na itinuro sa tanging pagtitipon at panunumpa dahil lalong naintindihan nila ang napakalaking maitutulong ng SCAN para sa kaligtasan ng marami.
Ang mga pagsubok po na aking napagdadaanan sa araw-araw at ang mga paghihirap din po na napagdadaanan ko ay hinding-hindi po ako pababayaan ng Panginoong Diyos na mag-isa dahil po doon lumalakas at tumatatag po ang aking pananampalataya sa Kanya.
Ay nagpapasalamat po kami sa ating Panginoong Diyos at sa ating Panginoong Hesukristo sa pamamagitan po ng pagkasangkapan nila sa ating tagapamahalang pangkalahatan, ng kapatid na Eduardo Manalo, ay nagsugo sila ng pinagtitiwalaan nila para ipaabot sa amin ang mensahe para po sa mga may tungkulin sa kapisanang iskan.
Mula po rito sa distrito ng San Jose City, Nueva Ecija, ako po ang kapatid na Edwin Acebuque para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Patuloy po namin kayong inaanyayahan na abangan ang iba pang mga balita tungkol sa aktibong pakikipagkaisa ng mga kapatid sa aktibidad ng Iglesia ni Cristo sa mga programang Iglesia ni Cristo News Live tuwing alas 6 ng gabi at The Good News tuwing alas 11 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes. Mula po sa lahat ng bumubuo ng programang ito, kami po ay nagpapasalamat sa inyong pagsubaybay. Ako po si kapatid na Emmanuel Bandong at muli niyo po kami samahan sa susunod na episode upang Ibalita ang Pagliligtas!